Kung katulad ka ng karamihan, malamang ikaw yung taong masyadong nag-aalala sa kung ano ang iniisip ng ibang tao sa'yo. Patuloy tayong hinuhusgahan sa lahat ng uri ng paraan, ng lahat mula sa ating mga kaibigan, pamilya, hanggang sa mga hindi natin kakilala. Siyempre, mahalagang alalahanin kung paano nakakaapekto sa iba ang iyong mga salita at kilos. Ngunit kung sobrang naaapektuhan ka sa kung ano ang iniisip ng ibang tao, maaaring makaligtaan mo ang ilang opportunity para sa pag-unlad ng iyong sarili at kaligayahan. Kaya alamin natin, ano nga bang nangyari sa mga introvert nung sinimulan nilang huwag pansinin ang iniisip ng ibang mga tao? Number 1. Nagsimulang umasa ang mga introvert sa kanilang sarili para sa kaligayahan. Napansin ng mga introvert ang pagbuti sa kanilang mental health nung sinimulan nilang hindi pansinin ang iniisip ng ibang tao. Naging mas present sila at ganap na nakatuon sa anumang ginagawa nila. Umunlad ang kanilang pagkamalikhain at mas masaya sa pangkalahatan dahil nakatuon lang sila sa mga bagay na nagdudulot sa kanila ng kagalakan at kasiyahan. Para sa mga introvert, kapag nagagawa mo ang mga bagay para sa iyong sarili, sa halip na umasa sa iba upang pasayahin ka, ang iyong buhay ay nagiging mas makulay at kapanapanabik. Number 2, hindi na isang people pleaser ang isang introvert. Ang walang pakialam sa iniisip ng ibang tao ay hindi nangangahulugan na walang empatiya o walang puso. Nangangahulugan lamang ito na alam mo ang iyong halaga at nabubuhay ng hindi umaasa sa patuloy na pagpapatunay at papuri mula sa iba. Nagagawa ng mga introvert magsabi ng no sa mga bagay na hindi naaayon sa kung sino talaga sila nang hindi nababahala na madisappoint o magagalit ang sino man dahil sa kanilang paninindigan sa sarili. Sa halip na laging maghanap ng mga paraan upang matiyak na masaya ang lahat, ang kanilang prioridad ay maging tunay sa kanilang sarili at kung ano ang angkop para sa kanila. Number 3, mas naging interesante ang buhay ng mga introvert. Kapag huminto ka sa pag-aalala tungkol sa mga opinyon at paghatol ng iba, ang iyong buhay ay nagiging mas kawili-wili at kasiyasiya. Malaya ang mga introvert na gumawa ng sarili nilang mga pagpipilian at pumunta sa mga pakikipagsapalaran na hindi nila inakala na posible noon. Maaari silang magsimulang gumawa ng mga bagay na maaaring makita ng iba, nakakaiba o talagang nakakatawa, ngunit wala silang pakialam. Magkakaroon sila ng lakas ng loob na sumubok ng mga bagong bagay, mag-eksperimento sa buhay, magkamali, at pagkatapos ay matuto mula sa mga pagkakamaling yon upang lumago at mapabuti ang kanilang sarili.
Number 4, mas nagiging attractive ang mga introvert. Ito ay maaaring mukhang counterintuitive, ngunit kung iisipin mo, ang pinakakaakit-akit na mga tao ay walang pakialam sa kung ano ang iniisip ng iba. Ginagawa nila ang kanilang sariling mga kagustuhan at nagsasalita ng kanilang mga iniisip ng walang takot sa pagpuna o paghatol dahil sila ay ligtas sa kanilang sarili at kung saan sila nakatayo sa buhay. Alam ng mga introvert na kung ikaw ay walang pakialam, ang mga tao ay gugustuhin na mapansin mo. Ito rin ay gagawing mas komportable ang ibang mga tao sa paligid mo. Number 5, mas kontento ang mga introvert. Kapag huminto ka sa pag-aalala sa iniisip ng ibang tao, nagbabago ang iyong pananaw at gayon din ang iyong pag-iisip. Nagsisimula kang pahalagahan kung ano ang meron ka at kung nasan ka sa buhay. Hindi ito nangangahulugan na ang mga introvert ay settled na. Nangangahulugan ito na nabubuhay sila sa buhay na gusto nilang mabuhay at maging ang taong gusto nilang maging. Nagbibigay ito sa kanila ng kapayapaan ng isip at tinutulungan silang pahalagahan kung ano ang kanilang maiaalok. Shoutout sa mga nag-comment last upload. Shoutout kay Lorena Rakan. Sabi niya, agree, lahat ng sinabi rito ay truth. Ganyan-ganyan ang character traits ko. I have only one friend at neighbor ko siya. Sa mga naging classmates ko since LM to high school, wala akong naging very close friend or friends dahil homebody ako. Mas bet ko talaga ang mapag-isa at magsulat. Sabi naman ni Norma Parinya, mapagmasid talaga ako at marunong makiramdam sa paligid at sa tao. Ramdam ko kung ano ang pakiramdam ng pinagdadaanan ng kausap ko. Mahabagin din at handang tumulong sa abot ng aking makakaya. Sabi naman ni Nemo, ganito talaga tayo mga kapatid. Usually ang dami natin mga topic na dapat i-share, pero kung may mag-o-open lang nakahanay ng mga antas ng pag-uusap. Ayon naman kay Wildflower, isa ako sa mga introvert. Mahilig akong tumulong sa kapwa, kaya marami ang may utang sa akin kasi sobra akong maawain. Tapos hindi na sila nagbabayad at parang kinalimutan na lang ang mga utang nila. Grabe talaga. Sabi naman ni Myra Grafil, I'm introvert. Nagmamasid lang sa tabi at pag nag-iisip ako ng malalim, nakakagawa ako ng mga poems. Yung mga gusto kong sabihin, dinadaan ko sa tula. At mas gusto ko na mag-isa kaysa ikwento ang problema ko. Ayon naman kay Christine Genito, ako din, kaunti lang friends ko. Pati pam ko minsan hindi ako maintindihan. Sabi nila depressed daw ako dahil minsan aso ko lang ang kausap ko. Nag-gardening ako pero masaya naman ako deep inside. At shoutout kay Rain Kins na isang certified introvert at kay Nathan Agripa watching from Paete, Laguna. Kung gusto mo ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number 6. Naging mas independent ang mga introvert.
Ang hindi pagbibigay pansin sa iniisip ng iba ang nagbibigay sa mga introvert ng kompletong kontrol sa kanilang buhay dahil nagkakaroon sila ng mas maraming oras at lakas na igugugol sa kung ano ang mahalaga para sa kanila. Maaari silang gumawa ng sarili nilang mga desisyon at lutasin ang kanilang sariling mga problema sa halip na umasa sa iba para sa tulong sa tuwing may mali. Nagbibigay daan ito para sa pakiramdam ng kalayaan na hindi nararanasan ng karamihan sa mga tao dahil masyado silang abala sa pag-aalala tungkol sa kung ano ang iniisip ng ibang tao sa kanila. Number 7, nagiging mas tunay ang mga relasyon ng mga introvert. Ang mga relasyon ay isa sa pinakamahalagang aspeto ng buhay at nagiging mas tunay ang mga ito kapag hindi mo inaalala ang iniisip ng iba. Alam ng mga introvert na kung meron kang isang carefree na attitude, mas madaling mag-relax at maging tunay sa iyong sarili na ginagawang mas madaling kumonekta sa iba. Mas malamang na pahalagahan ng mga tao ang iyong pagiging tunay at katapatan kapag hindi ka natatakot na tumawa sa iyong sariling mga biro o malayang ibahagi ang iyong mga saloobin at opinyon. Number 8, mas nabawasan ang stress at anxiety ng mga introvert. Kapag huminto ka sa pagpansin sa kung ano ang iniisip ng ibang tao, agad mong nababawasan ang pressure na maging isang taong hindi ikaw. Makakatulong ito na mabawasan ang stress at anxiety. Kapag wala ka ng pakialam sa mga opinyon o pananaw ng iba, talagang hihinto ka sa paghahambing ng iyong sarili sa kanila. Hindi na kailangan mag-alala ng mga introvert tungkol sa kung ano ang iniisip ng mga tao sa kanilang damit, pamumuhay o gawi. Maaari nilang suotin ang anumang bagay na nagpapaginhawa sa kanila at ipahayag ang kanilang sarili sa kahit anong paraan na gusto nila. At bilang karagdagan, ang kanilang tagumpay o kabiguan ay tutukuyin ng kanilang sariling mga pamantayan, hindi ng mga nakapaligid sa kanila. Number 9, mas minamahal ng mga introvert ang kanilang sarili. Kapag palagi tayo nag-aalala tungkol sa kung paano tayo nakikita ng iba, pakiramdam natin ay hindi tayo mahalaga. Mas binibigyan natin ng halaga ang kanilang mga iniisip at opinyon kaysa sa ating sarili na nagpapahirap sa atin na tunay na mahalin ang ating sarili. Kaya ang mga introvert ay huminto sa pagbibigay pansin sa kung ano ang iniisip ng ibang mga tao. Ang kanilang pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili ay otomatikong tumaas. Ang kanilang halaga ay hindi na nakabatay sa mga opinyon at paghuhusga ng iba. Alam nila na kung aprubahan ka man nila o hindi ay hindi mahalaga. Ang pinakamahalagang bagay ay kung ano ang nararamdaman mo sa iyong sarili. At number 10, mas nagiging confident ang mga introvert. Ang tiwala ay tungkol sa kung ano ang nararamdaman mo tungkol sa iyong sarili at kung nagtitiwala ka o hindi sa iyong sariling lakas at kakayahan. Kaya ang mga introvert ay hindi na nag-aalala tungkol sa kung ano ang iniisip ng iba. Ang kanilang kumpiyansa ay tumataas. Ito ay dahil sa pagiging komportable sa kanilang sariling balat. Nangangahulugan na mas mabait sila sa kanilang sarili at mas tiwala sa kung sino sila.
Lalong lumalakas ang kanilang paggalang sa sarili sa bawat desisyon na makatwiran para sa kanila. Bilang isang resulta, nagsisimula silang magtiwala sa kanilang sarili ng higit pa at ang kanilang pananaw sa buhay ay nag-i-improve ng malaki. Sa halip na magulo ng mga opinyon ng iba o takot sa pagkabigo, maaari silang tumuon ng higit sa pagkamit ng kanilang mga layunin. Alam ko kung gaano kahirap itigil ang pagbibigay pansin sa kung ano ang iniisip ng ibang mga tao. Ngunit ang katotohanan na pinapanood mo ito ngayon ay nangangahulugan na gumagawa ka ng malaking hakbang tungo sa pagiging mas confident sa iyong sarili at mas masaya. Nakarelate ka ba dito bilang isang introvert? Alam mo ba yung mga galawan ng mga introvert na nagiging dahilan kaya sila sobrang attractive? Panoorin mo dito.